Hello, hello, hello. Good morning, good morning, good morning mga kabaklas. Ah, ito si Baklas T V Channel. Ah, binabaybay na naman yung ah, daan papuntang ano, ah, bayan ng Tanauan Leyte. Ayan. Ayan si Baklas T V Channel. Maganda, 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 magandang umaga sa inyong lahat mga kabaklas, mga ka-idol. Almusal na, almusal na tayo mga kabaklas. Ayan. Ah, nandito si Baklas T V Channel. Ayan, si Baklas T V Channel ay papunta ng palengke. Binabaybay ang daan papuntang palengke ni Baklas T V Channel. Ayan. Ayan siya. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga kabaklas. Good morning. Ah, gising na, gising, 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 gising na. Ayan. Yan, mam- mamimili si Baklas T V Channel ng kanyang ah, paninda. Ayan, ano sa paninda. Ayan, si Baklas T V Channel. Ayan. Shout out sa inyong lahat mga kabaklas. Ayan, shout out. Ang iba nag-exercise, ang iba ano, ah, naghahanda ng ah, makakain ng kanilang ano, mga anak na may trabaho, yung mga asawa may mga trabaho. Ayan. Ayan mga kabaklas, papunta si Baklas T V Channel. Binabaybay ang ano, ang daan papuntang palengke. Ayan. Shout out, shout out mga kabaklas, shout out. Ayan. Ayan siya. Ayan. Papunta na si Bakla, Baklas sa ano, sa, sa may palengke. Ayan. Shout out sa inyong lahat. Shout out. Ayan, mga kabaklas, mga ka-idol. Kuya, dito tayo sa kaliwa. Ayan, mga kabaklas, mga ka-idol. Ayan. Diyan tayo kay Ate Nilda. Ayan. So, doon, doon, doon. Ayan, dito tayo papasok sa tindahan ni Aling. Kuya, pwede mo ako antayin. Ayan. Ayan mga kabaklas. Papasok na si Baklas T V Channel. Ayan. Duha. Dalawang ano. Ayan. So, shout out mga kabaklas, shout out. Ayan. Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Nandito naman si Baklas T V Channel. Ayan. Dito ako kay Madam babayad. Ayan mga kabaklas. Dito ako sa counter ni Madam. Shout out sa inyong lahat. Thank you very much. Thank you and God bless sa inyong lahat. Uh, I love you, I love you, I love you, I love you. Shout out sa inyong lahat mga kabaklas. Ayan.